Hello guys! Ito na nga pala ang ating part seven. So ngayong araw ay i-reveal ko sa inyo kung magkano ang nagagasto natin kahit hindi pa yan natatapos. Magkano na nga ba ang nagasto namin dito ngayon? So wala pa nga yung bintana, pero ayan na porma na siya talaga. So ayan, nakapag-flooring na rin sila dyan sa ating sala-sala. Dalawa ang purpose dyan eh. Pwede mo siyang gawing parking area, pwede mo rin gawing sala. Pero para sa akin, gawin ko na lang tong sala. Kasi malawak naman yung paligid at pwede tayo doon maglagay ng parking area. Diyan sa may nilalagay na buhangin, yan ang gagawin naming parking area. So ito, gagawin nating sala. So ayun na nga guys, nagkulang na naman yung semento natin. Kaya hindi nila natapos agad ang flooring, kaya bumili na naman kami ng tatlong sakong semento. Dagdag expenses na naman guys. Pero ganun talaga dahil gusto nga nating magkaroon ng sariling bahay. Kahit ganito lang kalaki na bahay ay komportable ka na, at least sarili mo, 'di ba? Ang dami ko nga ring nababasa dun sa comment section, dun, dun sa part five at sa part six. So ang dami nga nilang sinasabi dun na itong bahay daw na pinapagawa namin ay mahina daw yung pundasyon. So nagsasayang lang daw kami ng pera. Oops, wag muna kayong manghusga guys. Dahil nasa exciting part pa lang tayo at hindi pa tayo natatapos. At baka matapos na nga ito ay maisipan nyo na rin na magpatayo ng katulad lang nito, lalo na't pag nalaman nyo kung magkano lang ang budget na kakailanganin mo para sa ganito kalaki na bahay. At sa sinasabi nilang mahina yung pundasyon, nagkakamali rin kayo doon. Siguro naman, wala naman sigurong gustong magpatayo na mahina ang pundasyon ng bahay kasi nga alam naman natin na masasayang lang pera natin doon. So dahil nga ito na yung nauuso ngayon at mas nakakatipid nga tayo, hindi sa tinitipid naman natin yung ating munting bahay. Ang ibig sabihin ng nakakatipid ay mas mura daw ang ganito na mga materyales at ito na ang uso ngayon. Mura na, matibay pa. So ito na nga guys, ginigiba na nga namin ang dati naming munting bahay kubo. So ito na. Ito na nga yung atip ng aming bahay kubo, ayan. Sobrang nalungkot nga din ako guys. Kasi nga itong bahay kubo namin ay may sentimental value talaga ito sa akin. Kaya nung makita ko na natanggal na yung bubong, parang gumuho na rin yung mundo ko. Char! <laughs> Charot lang guys, kailangan din nating humugot paminsan-minsan. Kasi kapag damdamin ko yung mga sinasabi nyo dun sa comment section, Baka magkasakit pa ako sa puso niyan. So ayun na nga guys, ipagpatuloy na natin yung ating kwento. Kasi re-reveal ko pa nga sa inyo ngayon kung magkano na ba ang nagagasto namin. Hindi pa yan lahat-lahat guys ha. Yung ito lang muna, yung mga natapos pa lang. At dahil nga guys, ang dami ding nagrereklamo sa aking videographer. Nakakahilo daw yung video. Kaya ayan, sabi ko sa kanya ngayon, islow mo mo ng konti. Paano kasi guys, sanay kasi itong mag-fast forward. Kasi kapag nakikita daw niya si crush, ay nagfa-fast din yung heart niya. Char! So yun na nga guys, balik na nga tayo kung magkano nga ba talaga ang magagasto natin sa ganito lang kalaki na bahay. Alam kong marami ding interesado sa inyo na malaman kung magkano ba talaga ang lahat-lahat na magagasto natin dito. Dahil hindi naman lahat na makakaya agad na magpatayo ng malaking bahay. At yung sinasabi nila na dapat malalaki yung mga haligi. Siguro guys, binabagay-bagay din naman sa laki ng haligi at sa laki din ng bahay na pinapatayo mo. Paano naman kung ang laki-laki ng haligi mo tapos ang liit-liit lang pala ng bahay na pinapagawa mo? Ano naman ang magiging hitsura nun? So yun na nga, mindset ba? Mindset. So yun guys, i-reveal ko na nga. So sa ngayon, ang mai-reveal ko muna sa inyo ay ang total na nagasto natin sa lahat ng nabili natin na materyales at sa ganyang forma pa lang. Sa natapos pa lang guys. So hindi pa lahat-lahat kasi hindi pa naman tapos. So ito na nga, ang total na nagasto namin ngayon ay nasa forty-three K na. Worth it na worth it na yung forty-three K mo dito guys. forty-three K tapos may ganyan ka na. Ang kulang na lang dyan ay bintana na lang at, at saka yung dingding at kesame at tiles. So sa forty-three K nakapagpaporma ka na ng ganyan. Siyempre magdadagdag din tayo ng C R. Ang dami ko nga ring nababasa sa comment section guys. Mayroong nagprepresyo doon ng two hundred thirty K, three hundred K. So ano sa palagay nyo guys, aabot kaya tayo doon sa presyo na yon? So sa ngayon, yan muna ang maire-reveal ko sa inyo. So abangan nyo ulit ang ating part eight guys, at baka doon ay mai-reveal ko na sa inyo ang lahat-lahat kung magkano ba talaga ang total cost na magagasto natin sa ganito lang kalaki na bahay. Hanggang dito na lang guys at maraming salamat sa inyong panunood. Abangan ang ating part eight. Bye!